'Cause this angel has
Alam mo, kapag tumatanda na pala tayo, mas priority na natin yung paano maging masaya.
Tayo po ay merong pupuntahang
leaving
Marirealize mo na mas masarap i-enjoy ang buhay kapag masaya ka.
Christmas party. How do I look, mga kapalos?
Di mo kailangan makipagtalo sa mga taong walang bilib sa'yo as long as nag-e-enjoy ka naman sa ginagawa mo.
her wings made her mine for
Char.
Maiksi lang ang buhay natin, hindi natin kailangan makipag-argumento.
Gagawin ko.
Now this angel has
Positive people will always choose happiness. Kaya kung saan ka masaya, tuloy mo lang.
Lang.
Enjoy lang natin ang ating buhay kung saan tayo nagiging masaya.
Pogi muna.
did what I did because I love her so.
Pero po, mga kapalos, pogi.
Will she ever?
O M G. Meron po tayong pupunta na Christmas party. So, kailangan po natin magsuot na ano, anik-anik. First timer. Di talaga ako mahilig magsuot ng mga ano, ng mga, oh, attorney. How do I look, mga kapalos? Di pa po ako makapag, ano eh, gel. Well, tayo po ay magsusuot muna ng sapatos. Oh, bakit isa lang ang medyas ko? Pwede ba yan? Pwede ba yan, mga kapalos? Susuot muna po tayo ng ating sapatos. Uy, baka masira naman to. Wala ba magmamahal sa akin? Sobrang gwapo ko ngayon. Ay, ano ba yan? How do I look? Mga kapalos, kailangan ko pala magsinturon. Wala pa pala ako sinturon. Oy. Char. Pre! Napakainit naman.
Ano ba, necktie? Christmas party po kasi namin sa sa ano, Friday. So, ako ba eh, ano, kagulang-gulang o kagalang-galang? Wait lang, magsusuot muna po tayo ng ano, magsusuot muna po tayo ng sintor. Kahit di na siguro mag-sintor, gwapo naman naman. Bachelor of Art Executive. Di talaga makita yung sapatos ko. Shit. How do I look, mga kapalos? Kaya talaga tayo walang pera pag gusto tayo ng ano. Eddie meow. Di meow. Mga kapalos, how do I look? Post nga muna natin. Ay, may presyo pa pala yan. Wait lang. Okay na daw, sabi ng mga kapitbahay ko. Tama na daw. Bookings na. twenty, twenty twenty-four. Ayun na mga kapalos, no? Nakabuo ko yan. Bye-bye na po. Bye-bye. Love you all.